1101 na liquid gas. Papahid natin dito guys, no. May purpose to na ginawang dugtungan. Babaklasin mo lang itong canister. Hayaan nyo lang siya matuyo. Ganyan. Para nasunog. <laughs> Ngayon may singaw siya. Alright, what's up sa inyo mga kaibigan. So kung nakikita nyo ito nasa harapan ko, ayan yung dugtungan guys. Actually may purpose to na ginawang dugtungan. Ito, pag nagpalit ka ng gulong kasi o tinanggal mo yung gulong sa likod, babaklasin mo lang itong canister ito. Tatanggalin mo lang yung dalawang spring. Yung stock kasi natin, ayan. Ito pala yung stock natin. Buo mo siyang tatanggalin hanggang doon sa may elbow. So hindi gaya nito guys, dugtungan lang. So meron tayong gagawin ngayon, lalagyan natin siya ng adhesive dito. Dito sa may dugtungan, no. So dapat ang nilalagay nyo dyan guys, yung high temp na sealant, no, ilalagay nyo dyan. So meron akong nabili ito, 1101 na liquid gasket. So ginagamit to sa makina guys, gasket maker ito. So mura lang naman to guys, nasa 30 lang ang isa. So ipapahid natin dito guys, no. Babaklasin muna natin para makita nyo. Linisin muna natin guys, no, kasi may kalawang pa. So maliban dito guys, no, meron tayong ginagamit na high temp silicone gasket maker na yung RTV. Ginagamit siya sa mga big bike guys, no. Kaso may kamahalan, ito 30 lang. Yun ay nakakahalaga ng 800. Yun yung Permatex na silicone gasket maker na yung code niya ay 811680 3 O's siya guys, no. So medyo malaki ng konti dito. So meron yun sa Shopee guys. Kaso hindi ako napag-order. Ito lang nakita ko sa labasan, no. Kaya bumili na ako kasi sumisirit dito. Sumisirit. Ramdam mo pag matagal mo nang gamit yung muffler mo, no. So try na natin guys na ilagay ito. Papakita ko sa inyo kung paano siya ilagay. Simple lang naman guys. So, meron siyang instruction dito guys kung paano gawin.
Ganitong itsura. So papahid mo lang siya dito guys. Paikot mo lang siya. Kaya papayod mo lang siya ng konti. Tapos guys, lagyan na rin dito, no, palibot nito. Kapalan na lang natin para pagtulak ng canister natin. So ayan guys, no, nalagyan natin. Papatuyuin lang natin ng konting-konti lang, no, para kumapit siya dito. Okay, pwede natin ilagay na. Lagay na natin yung tornilyo. So ayan guys, no, hayaan nyo lang siya matuyo. Ganyan. Kasi ang problema natin, siyempre pag tinanggal natin yung mababakbak yan guys, kapag tinanggal natin yung canister. So marami tayong option guys, no, kung paano natin yan ganun ma-maintain na walang singaw. Pwede na siyang paispatan na siya guys, buo, para wala nang singawan, no. Kahit tanggalin nyo na yung spring, mas maganda pang tignan. Tanggalin nyo ito, yung spring holder. So gagawin din natin yan, iispatan natin. Kaso bawal ngayon ng muffler. So ito na muna yung ginawa natin guys, no. Tapos meron pa tayong isang paraan. Kung meron kayong yung maong na makapal, ayan, pwede kayong gumupit ng ganito, nakalapad na mahaba siya. Tapos palibot nyo, lagyan nyo siya ng clamp. Kasi ginagawa ko dati yun sa motor namin sa probinsya, no, ang maong. So nagtatagal siya guys, no. Hindi siya basta-basta nasusunog yung mga maong na makakapal, yung pinakaunang maong pa. So yan guys, no, antay lang natin yan matuyo. Medyo may katagalan yan guys. Pero pag pinaandar nyo, mag-iinit yan. Huwag nyo lang persahin na bombahin yung motor. Baka kasi lumubo yan. <laughs> Okay guys, ito, no. Gamitin ko. So ito testing natin guys, no, pagka tuyo na. Ibalik na natin yung spring. Ito.
3 hours later.
Oh, lutong! Yan pa rin yung ORVR natin guys. Yung mga nagtatanong, ayan. Tinapalan na natin yung singaw. I-check natin mamaya kasi naka ilang kilometro na ako, hindi ko pa na-check. So dito pa lang guys, no. Doon sa lugar kasi namin, bawal <laughs> maingay na. So dito tayo. I-check natin mamaya kung anong resulta. So yun nga guys, no, pinatuyo ko, isang oras din nakalipas bago natin inilabas, no. Ang init ng panahon. <laughs> Grabe. Oh. Sana rinig yung tunog ng muffler natin. <laughs> Oh. So dito tayo, i-check natin, no. Mag-check tayo. Okay, check lang natin, tignan natin kung anong nangyari kasi may ilang kilometro na rin tayong takbo. Parang nasunog. <laughs> Pero okay lang guys, no? Wala ka na maririnig na ganun. Wala ka na maririnig na singaw. Wala na. Mainit, <laughs> mainit yung buga. Wala na guys, no. Nakuberan na siya, tumigas na. So yan na yun guys, yung tinakloban natin, sinapalan natin. Mapakinggan nyo lang guys, no? Ito na. Oh. Ganda ng view dito. Doon kasi sa bahay, nakakahiya magpaingay doon. Pero guys, no, warning lang kasi kahit sabihin nyo pasok sa decibel yung reading ng ingay ng muffler nyo, kuwan pa rin guys, hinuhuli pa rin ng iba dyan na talagang hindi nila pinapayagan na merong ganong tunog. Kumbaga yung mga replacement talaga hindi na pinapayagan. Kailangan yung stock talaga. Katulad dito sa amin, so ilang araw pa lang ito mga ORVR na nakakabit. Kuha na guys, ibabalik ko ulit sa dati. Ginagamit ko sa trabaho to, no. Oops, daming hams nga lang dito.
So, maganda na mag-testing ng motor dito guys. Probinsyang probinsya. Malalayo yung bahay. Hindi kahit sa atin, sa city. Nakakahiya talaga. Baka mamaya mainitin pa ang ulo yung <laughs> kapitbahay mo. Magkaroon pa ng sama ng loob. Kaya ganda dito guys. Mainit ka lang ang panahon. Summer, summer. Maganda dito mag-testing talaga. Bukod sa <laughs> napapakinggan yung muffler, maganda pa yung nakikita yung view. <laughs> So, di ba? So syempre guys, mas maganda pa rin pag nakita nyo ito ng personal. Dito lang kasi camera lang ang sa camera lang nakikita nyo. Oo, ayan. Sarap na dumaan dito pag umaga kasi hindi siya mainit. Kasikatan kasi ng araw ngayon. So tama-tama no, matetesting talaga natin yung pipe natin. Mas maingay yung tambutso ni Kuya. Oh. Wanted.
Alright guys, ito na yung nangyari sa pipe natin. Ayan. Kita nyo. Nalusaw siya guys pero dumikit na. Wala nang leak. Okay na.